Daldalita!
Aray, aray!
Umpisa na po October 17.
Pwede mag-promote. Gusto ko na sana i-promote ang Showbiz Exclusives Mondays through Fridays po yan, 7 p.m. sa GMA News TV. Channel 11.
Ayan na nga. Bukas, patak ng alas 12, tumutok na kayo dahil makikilala niyo na kung sino ang tunay na EB Universe.
Wow!
Nabulunan.
Ito, magbabalik din ang tatlong angkan. Isa na doon, sina Hustisya! Sa pamilyang Pinoy Henyo. Ano pang abangan nila bukas, Mareng Ruby?
Eto na nga, kailangan niyo po itong abangan ang pagdating ng Ultimate Concert King sa Dabarkads Concert ni Joey De Leon, Top Hits World Tour.
Hindi ako marunong.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng nakisalo sa birthday ni Joey. Nandiyan ang Blue Kettle Corn Waffle Time.
Ha?
Ang sarap naman. May Master Show, may pa Dunkin' Donuts, Zagu, Bibingkinitan at Pinoy Pao.
Yan ang remote.
Ayan ang mga naghihintay para sa mga Dabarkads natin.
Aray. Nabulunan. Alis mo kamay mo yan. Alis. Yeah, yeah, yeah. Strong na, baby, strong.
Strong, strong, strong.
Strong, baby. Yeah. Dali. Yan. Kati ulo. <laughs> May kuto ka? Kuto? Sigaw na ah. Kanina sigaw ng sigaw. Yan. Sigaw na ah.
Tayo siya, tayo.
Ako? Ay, tayo ko siya.
Ilay na kay.
Ang ganyan. Ah, dali. Yeah! One, two, three, dali, baby. Ah. Yan na, mami, ha.